So yun, magandang hapon sa inyo mga ka-T V. At ako'y andito kay Idol at ako'y magpapagupit. Malago na ang buhok.
Taas ang barbers. Nipis.
Ang bilis humaba ng buhok ko mga ka-T V.
Taas
Uh, wala pang isang buwan, malago na. Ayun, nahagod na uli ni Idol ang aking buhok. Mabilis niyang ginugupitan. Sabi ko ay nipis-nipisan at para matagal-tagal malago ang buhok ko. Kasi madaling lumago ang aking buhok. Hmm. Binibilisan ni Idol ang paggupit. Siguro maganda pa ang ganitong gupit. Makapal ang ibabaw, manipis ang tabi. Pero madali din, madali din lumago. Kaya papabawasan ko pa rin ang sa ibabaw. Para magnipis-nipis siya. Kasi ang dali ma-, ang dali ma-, lumago eh. Wala pang isang buwan, malago na agad. Ay, tumatanda, namumuti na pati buhok. Ayun, malapit na matapos mga ka-T V. Yeah.
Eh, pasaway ba pati rin
Kaya kung bago pala sa aking munting channel,
Pati rin.
please subscribe, like, and share.
Pati na rin ang buhok
Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po mga updated sa aking mga video. At pakasuyo po, huwag kalimutan i-share ang video ito. Maraming maraming salamat po. Pakipollow na rin po ako sa aking page. Maraming maraming salamat po sa inyo. Malapit na matapos mga ka-T V. Hinahagod-hagod na lang niya ang tabihan para matapos. Konti na lang mga ka-T V, matapos na. Binibilisan ni Idol paggupit. Kasi pipila pa ako na Yazaki. Na paparada ang aking jeep sa loob ng Yazaki. Malapit na mga ka-T V. Binabawasan na yung buhok sila.
Sa ibabaw. Hindi na lang yan. Mga mahigit na lang isang minuto siguro yan, matatapos na. Pila lang. Konti-konti na lang mga ka-T V. At matatapos na rin. Ayun, inaahit na yata at pinaninipis pa. Yan, manipis na. Ayun, nabawasan ang buhok. Nabawasan ang buhok sa ibabaw eh. Hindi na lang yan. At tapos na. Malapit na malapit nang matapos. Abangan nyo mga ka-T V ang kalalabasan nitong gupit ni Idol. Dito po matatagpuan si Idol sa Makiling, Calamba, Laguna. Malapit po sa harap ng Walter Mart ng Makiling. Marami, marami na po itong mga customer na binabalik-balikan dahil sa kanyang gupit. Dahil pulido ang gupit mga ka-T V. Ayun, malapit na. Mga wala nang isang wala mga kalahating minuto na lang mga ka-T V. Nilalagyan ng ano, gel oh. Ayun. Konting ahit na lang. Ayan. Konting ahit na lang sa mga tabihan. Tapos na. Bibilang na siguro ito ng mga dalawang buwan bago lumago. Dahil manipis na kasi dating gupit.
So yun. Tapos na mga ka-T V.